Baka maamoy mo yung mga pabango nga So, game. Yan. Minsan, eh. Pressing shoulder Yan. Huwag natin ipakita yung mga pangalan. Yan. So, pwede ka lang. Yan. Okay. So, bakit kami may mga pabango? Ah, uh, pulbo. Asa yung pulbo natin, Shi? Hmm. I'm an allergic. Ano lang <laughs> natin mga So ito, pa okay, pulbo pa tayo dito. So ang purpose nito, para matest after ng hilot, yung sakit ni Madam. ah uh, may hika daw siya sa kamay sinus. Uh, hindi ko alam kung kaya kong pagalingin yung sinus. Yung hika, uh, na-proof na, na, -proof na namin yon na kaya. Uh, sabi ni Madam, ano Madam yung mga nagpapatrigger sa hika mo? Itong mga to? Uh, perfume, pulbo, gano'n. Sa kanyang, sa pusa mo. Oh, Oo, yun. Wala tayong puso dito, madam. Okay, <laughs> na natuto naman, nilagana pa ng mahirap hanapin <laughs> eh. Ito, enough na ito, madam, para hikain ka. Eh, <coughs> daddy, oh. ano, kung ano, change weather po ba? Uh -oh. Hindi ka kahit tas mabangas na uh Oo. -oh. Uh -oh. Ayan, ayan, nakakahika din yan. Ito, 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 ito. ka dyan pag ginagamit ko. Uh -huh. At tapos may yung kinainisan ko yung ano, yung YSL ba, ba yun? Ayun, yung YSL. Kali dito, yung ito. Yung bilog. Ito. ito. Yeah. So, yung asawa ko kasi dating may hika. Dating may hika. For, to, for 30 years, may hika yung asawa ko, pero tang, natanggal ko na eh. So, unang-una na napatunayan namin na kaya talaga siya sa hilot dun sa asawa ko. Tapos marami na rin nag, ano, nagpatunay dito na dati silang may hika. After nung mahilot natanggal na pati yung mga nagbimaintenance. So, gawa tayo ulit ng video para kay eh, madam. So, after ng hilot, i-apply natin to lahat sa, sa ano niya, sa dibdib. Para ah, wala talagang daya. Para malaman natin. Kinakabahal mo. <laughs> So, meron daw siyang sinus na ilang beses daw pina-opera. Ilang beses mo daw pina-opera? Twice. Ano nangyari? Bumalik lang yun. Bumalik lang rin. Tapos yung left nose ko, hindi ko magkahinga. Maka right lang ngayon. Yung uh -oh. bra brado na ito, yung left. Parang close na. Uh Oo. -oh. So, tatanggalin ko na to. para uh, matanggalan natin yung face mask ni Madam. Pero mamaya, papakita ko. So, Ia-apply natin to lahat. pag haluin natin siya. Yeah. Ilan yun ito? Ay, madalap baka hindi pa nangyayot eh. Nalo, ano? Ah, Kakaluanuin natin yan. Para malaman natin kung ano, tanggal o hindi. So, ano yung madam pa-check up na? Eh, wala nga, inoperahan na nga eh. So, yun. Okay. Tanga, no? Hindi <laughs> lang dapat. Tanggal po ng t-shirt. Sabi ko sa kanya, sa inus, sabi ko, parang connected yun dun sa ika ah. Diba? Kasi ilong pa rin naman yun eh. So check natin, uh, si madam naman ang magsasabi kung bubukas yung, kanan ma'am, kanan yung barado? Ha? Ah, kanan si yung left. barado, yung left yung yeah. barado. O okay. oh, check natin. Tanggal madam ng t-shirt ba? Sige walang sinus. sa laki ng t-shirt nang gagawin yung, yung ay naramang. <coughs> oh, Pati yung pagkakubak nito matatanggal? May mm -hmm. scoliosis sa Hindi, di ba pag gano'n siya, baka matanggal? Ito lang madali. nag <coughs> oh, na. Hala, naamoy na agad. Datap mo sa kamay ko? Pagka lang, madam? Pagka lang. Ilang taon na itong ika mo, madam? Kasi sabi mo kanina, hindi ito pagkabata. Oo. Nung pinasal ka lang? Oo. Wala yung 1990 kami. Nakataro. Sa poultry? 1994. Ano. Po. Kasi yung negosyo nila. 30 ni Negosyo nila kung ano poultry. Hindi, madam. Nasobrahan to. Kaya ano, kaya ka nagkatama dito. Nasobrahan? Nasobrahan. <laughs> big <gly> bomba ayan lang yung tama nito sa ate bis lang bis bis ah alaikum tungtong tungtong tayo niunapunap punapunap wala pa punapunap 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 na punapunap ano Vertigo. <tinyo> Di ko alam kung kaya yung sinus, pero check natin mamaya. Paano manalaman natin na hindi na parado yun? Papatakpan natin yung ilong, lagyan natin ng plastic labo pag napalobo niya. <laughs> hindi <kayo yung> ano. <laughs> Di ba? Hindi natin malalaman eh. Takpan natin yung ilong, tapos ipagano natin ng plastic labo Kaya kayo palabuhin niyo pa? Oo <laughs> nga, no. Kaya yun. Kapel, kapel na lang. Basta may lalo, wala. Hindi kahit papel na lang. Wala <laughs> na yung may <tinyo> lumalabas na hangin dyan, sa kaliwa. Wala. Oh, yun, yun. Eh, hindi ka ayun. Ganun. Ako. Pwede ang malakas <laughs> mo nga. Taka, di ka tatalaba ng sinus. Sa laki niyan. So, pagpapay ngayon mo na namin si Madam, ulit, yung, ano ha, yung hika, possible na wala na, yung sinus, titesting yun. Ano trabaho ni Madam? Ano trabaho <laughs> mo ten? Ah. Opto. Opto. Mag-examine lang mo ta. Eh? Eh, sabi, hindi pala kayo lahat. Mam, mas ka <laughs> mo. dito kayo. May vertigo din. May... O, oh, ayan na. O, oh. oh, tatayang kasama. May vertigo. Hindi rin. Misa kasi talaga. Yung, yung, iba kasi yung labo na mata sa vertigo eh. So, dyan mo na ayaw God bless mo sa lahat. Kita kita tayo mga. Meron ito siya kuwante. Pero hindi pa siya lalapas. Tapos ito. Sina ba dan? Sina ba dan? Meron oh, na, Gabi. Meron na. Meron na kuwanti. Pero yung sipon yan hindi pa malabas. Pero may may kwan para na, para na-open na yung parang may may na-open yung door ba ganoon. Ang galing talaga na. Sa so, oy, yung sinus niyan, mo may bago discover na naman tayo ah. Ano yan? Kala nyo biro lang? 19... Kailan ka bang kilasan, ma'am? 1992. Oh, 34 years. tama matanda pa sa akin, hayop. Yung hika niya, nagsimula daw ng 1990 lang. Eh, 1992 ako. Grabe. Tagal na. <laughs> So gawin mo na kayo hindi pa tapos yung 5 minutes natin. Na yung sinus, paano kapag kaya pala natin? Yan. Lab, sige nga, lab. Meron na nga. Eh, hala, lumalakas! Congrats! Sabihin natin, yes! Hindi pa, alam mo Wala pa yung mga pako. Ayaw na, ayaw mo na. Hahaha! Tignan mo rin. One minute. Magbabay ka na sa hikaw. Mga matulog, guys. Karandayan, ha? Ano daw, uh, pati daw pala sa simpleng ano lang, simpleng amoy ng alcohol, hindi daw rin pwede sa kanya. Grabe. Yung asawa ko naman, nakakapag-alcohol pa naman. Pwede siya mag-alcohol. Hindi siya sa akin. Pag wala na amoy, okay lang. Wala well, ako mag-alcohol din sa pan kamay, di ba? Mag-COVID, kailangan. Opo. Pero mala malayo lang. Ito ang hirap naman <laughs> oh. na malun. Gahan ko kalakit yan. Oo. Kailangan yung hangin, <laughs> hindi pa pumunta oh, sa akin. Hi, Daddy. Anak. Tapos, Nali. Madam, upo din ka. Oh. Umalis. Uh, unahan natin, madam, tagal ng Christmas. Tara tayong damang-dama. Natin. Kasi, na si Uy. Hala, na siya Diyan, diba, ano si Ul? Alam, nakita na ata siya sa video. Di ba, ano? Alin? Di ba siya natatakip ang mukha? Tanga, hindi. Nagtatakip lang yan kasi ano. Siyo! Kasi nga pinagdala. <laughs> Toshi! Spray nyo lahat ang papa Lahat! Lahat! Iyano nyo dun! Bukos mo sa akin yan. natin. Hindi, madam. Ano natin malalaman yan? Hindi. O, oh, next. Mumu. Mets! Hmm. Marakang <laughs> oh, yan. O, kita niyo naman kung paano namin lagyan. Alkol, alkohol. Alkol? Sige, alahan niyo. So, sakyan niyo na lang si Ate Kay. <laughs> Sige, <laughs> natin dito. O, oh, tingnan natin. So, antay tayo ng mga... 10 minutes siguro? Is it enough para hikayin ka, no? Sobrang <laughs> 10 minutes. 10 minutes? Uh -oh. Okay. Hingkain ka na doon? Five lang yata. Oh. Five lang ako. <laughs> oh, pre. Matutok mo ito pa. One oh four. Ten minutes tayo. Tingnan natin kung hihikain. Good luck, okay. Tim. Cut. Oh, game. Okay. Pagsisinungaling pa ba to Eh, doktor na tong kausap natin. Ayan, no? Oh. Dok, kamusta? Okay naman. Yabang, ha? Wala, Dok. Wala. Wala talaga? Wala. Wala daw sakit yung hilat. <laughs> 34 years yung ano yan. Hika niyan tapos yung kasama natin ito pa ma'am yan yung inayos natin ng vertigo ano naman yan pharmacy assistant nag nag-ano na daw yan nag-ano ma'am nag nag nebulizer, oh, ngayon, ngayon, ngayon oh, ngayon o lahat ng klase ng pabango na available sa amin pulbo lahat ng sinabi niya na nakakapagpa-trigger sa kanya wala yung sinus na inoperahan daw ng dalawang beses gusto pa daw magpa-trade session pardon lapit mo pardon maririnig nyo na to eh ma'am testing nyo nga ma'am eh tama, mo maririnig nyo Ayun, eh, no, bumukas na. Mm -hmm. Pero dahil nandito pa tayo sa aircon, pauupuin pa natin sa labas ng 10 minutes. Kasi sabi ni Madam, palamig pa daw kasi. Doktor din naman kausap natin eh. Alam nila yan. So, patambay natin sa labas ng 10 minutes. Tapos tingnan natin mamaya kung magkiklear. Ah, ma'am. Okay. Ikaw, pwede ka dito tumambay. Si <laughs> so, Madam, doon mo lang sa initan para ano. Okay lang din ako lumabot. sige. So, balikan namin kayo ng 10 minutes. Yung sinus, hindi ko pa alam kung kaya. Pero okay, yung hika, ito, yung hika, kita niya naman. Madam, di ba sabi mo, yung hilo mo nandyan lang, hindi nawawala, pero mahina lang. Kamusta ah. nandyan pa? Wala din. Panis. Panis. Oh, yeah. oh, 10 minutes, friend. Bakita, 1.15. Balikan namin kayo ng 1.25. So, dyan muna kayo. Lupit no? pati doktor, no? <laughs> eh. Na, <laughs> dok? Dok, muna. O oh, yan, boy, may pressure lang eh. Oo, meron na. Kalang oh, oh. bitin pa, no? Pero bitin pa. Oo. Oh, oh. Pero sa... Meron na. Noon, wala talaga. Close okay. door noon. Okay. Ano, kuha ka na, ng ano, ng paminta pa. Tapos yung ito. hindi biro tong kausap natin. Kahit sabihin nyo na opta op yan si Doc, doktor pa rin yan. May alam yan sa medical. Ano talaga, Doc? Meron na? Meron na. For 30, oh. 34 years, sarado talaga yan? Walang ganyan yan? Hindi. After operation. Wala talaga? Wala. After operation. To, uh, 2021. January 25, 2021 after operation Wait, wala Parang yun dito sa loob, parang plastic balon. Oo, may plastic balon yan. Ayun Ay, ang pinaka naging mm -hmm. open. ano yung nagbabara. Hindi si Pon. Ganito gagawin natin. Uh, I-update na natin itong page, yung video na nagawa natin para kay Doc. After one week, babalik pa kasi sila. So, malay nyo, maga lang. umiimpista pala. Uy, wala pa ha. Hindi ko pa sure yan. Testing lang yan yung, ano, yung sinus. anong tawag yan Dok? sinusitis with poly. Oh, yun. Oh. Basta yun na yun, ha? Pag may ganun kayo, hindi ko alam kung kaya talaga siya sa hilot. Pero sabi ni Doc, may nagbago daw. Interviewin natin ulit after one week. Pero yung hika, Wala talaga, Dok. Wala. Wala. Dok, kung gano'n. Panis! so, pag may gano'n kayong case, hika, ikot to Vertigo na kanina pa yun, hindi makapaniwala talaga. Tumatalon pa ng tumatalon. <laughs> Tapos ano daw, daw sa humawak sa kanya kasi naka 10 session, wala daw siyang napala. <laughs> so, grabe ito. Sama na ko gali, no? Hinihinyan pa daw siya ng another 2-10, dalawang 10 session pa. O oh, yun, kung sawa na kayo, tas marami na kayo nagastos, puntahan niyo ako dito. Ano? Okay na. Walang gumagaling dito. Para wala masyadong pumunta. <laughs> so God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Welcome po kayo dito. 僕。God bless you.